O, tara guys, igib tayong tubig guys. Ah, luluto tayo ng laing. Pero igib muna tayong tubig. Paakyat ang daanan dito guys. Kakapagod mag-igib. Ngayon naman, linisan natin yung isda.
Oran na. Paigo sa uran.
Pagkatapos, nyog. Kailangan niya pag magugulay ka. Siyempre, kasunod niyan, tapon muna yung kalat. Ito na tayo. Kayod na ng nyog. Malayo tayo sa palengke.
Go.
Dito, kailangan. Tiyaga ka magkayod.
Go.
Tapos na. Ngayon naman, pigain natin guys.
Go.
Op, salin natin yung punong gata. Tapos kuha tayo ng special tanglad. Yun na, ready na ang sangkap. Ngayon ang pangalawang gata. Siyempre, yung mga sangkap. Simple lang yan guys. Tanglad, luya, sibuyas, bawang.
Go.
Konting asin. Sabay na yung laing. Katapos niyan, takpan. Hintayin kumulo maya-maya. Ito na guys.
Wow!
Siyempre, sunod na dyan yung unang piga. You know. Takpan. Yun.